Itlog na dinikdik. Oh, diba? Hindi ko na pipinuhin kasi para mas madali nila matuka kasi kung pinong-pino baka hindi na nila matuka to.
May bite.
Ngayon meron akong mga oyster shells. Marami to, marami. Nung kumain kami ng talaba. Ngayon, ito lang pinili ko, itong maliliit para madaling madikdik dito. Tapos, tinatanggal ko yung mga barnacles. Ano yung barnacles? Yung dumidikit na parang,
Maliliit na shell.
oo, baka matalim yun eh. Yun. Chine-check ko muna kung meron. Yan. Maganda daw tong oyster shell sa manok kasi bukod sa calcium na naibibigay nito mga shells na to, maganda rin daw to na parang grits nila sa kanilang mga balunbalunan. Oyster shell. Tapos, sa mga layers, mas maganda to kasi bukod sa nagiging mas matibay yung itlog nila, pag makapal ang balat ng itlog, mas hindi pumapasok yung mga bakterya, lalo-lalo na kapag tag-ulan, nalalagyan ng putik yung mga itlog. Ang sabi ron sa nabasa ko hindi ko inimbento yun. <laughs> Nabasa ko lang yun. So eto, titingnan ko kung kaya ng almirez. Tawag namin dito almirez eh. Kasi mukhang matibay eh.
Kala ko batingting.
Siguro ano pa isa-isa.
Pa isa-isa.
Pwede ka naman bumili na lang nito para hindi ka na mahirapan. Sinusubukan ko lang. Pero may nabibili nito sa mga pet shop kasi nga binibigay ito sa mga kalapate, sa mga lovebirds. Yan, binibigyan sila ng oyster shells. Nagsisilbing pinaka-grits ng kanilang mga ibon na naka-cage lang kasi mga lovebirds, di ba? So wala silang access sa mga grits kung hindi sila nakatungtong sa lupa. So ito yung nabibili. Pwede naman pala. Pwede naman durugin sa almiris ang tawag namin dito sa ganito eh. Yun nga lang, siyempre effort, didigdigin mo na ganyan. At siyempre, hindi pwedeng ganito lang ka-coarse ang ibibigay mo sa mga alaga mo manok. Naku po, matatalim yan. So, dapat medyo pino ng konti.
Didik-dik.
Yan. So, didikdikin ko muna to. Kung kasi papanoorin niyo yung pagdikdik ko, <laughs> baka mainip kayo eh.
Tapos na.
So, didikdikin ko muna ha. Yung halos katulad na nito, yung maliliit na lalagay niyo. Sige.
So maganda daw itong ihalo sa pagkain or pwede mo lang din ibubod kung saan ang kanilang lugar. Mas parang pino na yung naano kong oyster. Kasi hirap ipantay-pantay, nadudurog yung nasa ilalim. Hahaluin ko lang. So pwede mo itong ibubod dun sa kanilang lugar, sa bahay nila para sila na magtutuka, or para mas efficient, ihahalo sa pagkain. Hindi naman marami, eksakto lang na meron silang makukuhang particles para sa kanilang calcium
At pang-grits na rin.
at pang-grits na rin. Ayan, medyo pino na yun, hindi na siguro masusugatan yung kanilang mga butchi at bituka. Kasi yung oyster, merong ano eh, matalim eh. Kasi ano nga, dahil sa shell siya, hindi naman siya pino talaga.
Mm.
Parang flakes.
Mm.
Ayan, so okay na to. Mas pino lang yung oyster. Na pino kung mabuti kasi ngayon nasa ilalim. Nadudurog lalo eh pag dinidikdik eh. Ayan o, ayan, oyster to. Matalim, di ba?
Mm.
Kaya tinatanggal na lang pag sobra na laki. Kaya halo natin sa pagkain. Let's go. Oh, nagsukat lang ako. No? Isang pantakal to na malaki. Yung malaking takalan ko, tapos isa nito. Yung pinaghalong eggshell at oyster shell. Nalo ko lang. So, kami, kaya naming mag-ubos ng oras <laughs> para dikdikin yung mga eggshell, mga oyster shell. Pero, syempre kapag marami na yung manok mo, let's say, isa ka ng medyo malaking backyard or meron ka ng farm, di mo na magagawa to, di ba? So, bibili ka na lang ng, meron naman nakasako nito, yung oyster grits. Pero yung eggshell, wala pa akong nakitang nagbebenta ng <laughs> oyster shell na nakasako. O, ay, eggshell na nakasako.
Eggshell na nakasako.
Oyster, meron. Kinakakain kasi sa mga ano yun eh. Sa mga lovebirds, sa mga kalapati. Yun. So, bibigyan ko yung mga alaga ngayon nito. Galing, no? Diba? Namuti. Namuti yung pagkain. So, kapag tayo kumakain ng talaba, huwag niyong itapon. Basta-basta ako binilad ko nandun. Bumili ako 2 kilong talaba. Ang hirap i-brush. Babrushin mo pa kasi yun eh, bago mo kainin. Kasi ang baho eh. <laughs> May putik eh. Babrushin mo muna isa-isa bago babanlian mo ng tubig. Tapos, yun, bubuklatin mo na, tutuklapin mo, kakainin mo. Ngayon, maganda yun, nakabrush na. Pag binilad mo sa araw, yung tuyot na tuyot, madali na ang dikdikin.
Pero kapag hindi mo binrush, naku po, amoy ano, parang kanal. <laughs> Ewan ko saan galing yung nabili kong talaba. Pero binrush ko mabuti. Tapos binalian naman ng mainit na tubig para siguro mga matay na yung mga... As in, mainit na mainit na tubig, ah. Oh, next. On to the next. Ikaw. Ikaw. O, diba? Sarap.
Kain niyo na kaya?
Siguro. May masasama mga particles. At least meron, di ba? Ah, ito pa. Ito. Lalo-lalo na itong mga inahin, oh. Ano, kitang-kita nyo ba yung mga puti?
Mm.
Mga inahin, ano yan? Gusto nila yan. Oh, ha? Di ka, kain ka. Ayun siya. Dito. Oh. Si Blue yan, si Blue. Oh. Dito yan. Dito siya pinapakain kasi inaagawan siya.
Naagawan siya nino nito.
Oo.
<chuckles>
Oh. Ikaw, kahit lalaki ka, kumain ka.
Para sa immunity. Rudy. Ikaw, kumain ka na rin.
Tinapon niya yung pagkain niya, yan, oh. Nandito yun, oh.
Ano? Ay, nako.
O tara, check natin yung iba nakakain na kung inubos nila yung pagkain. Let's go.
Let's go.
O, naghahanap-hanap pa ng pwede niya matukaw. O, minom na. Diba? Tapos na siya kumain. O, check natin. O, ubos. Ubos yung kainan niya. Pati yung mga oyster shells at egg shells, ubos. Wala kahit konting particles. Gusto naman nila, nilagyan ko pa nga siya ng extra yun. Oh. Kita niyo mga puti-puti. Yan. Para meron pa siyang extra na baka nabitin pa siya dun sa binigay namin sa halo sa pagkain. Meron pa siyang extra dyan. Gusto naman nila kasi siguro dahil wala siyang makuhang grits dito sa lugar na gusto niya, ay inuubos niya yung, o kaya akala niya pagkain, <laughs> inuubos niya rin. So lahat niyan, pero lang tong dalawang to, hindi ko pinakain ng regular ration niya. Pero nilagyan ko ng oyster shell tsaka ano yung konti lang yung pagkain nila. Yan o. Kita ba dyan?
Mhm.
Yan. Kaya lahat yan meron ng supply ng eggshell tsaka oyster shell. So kung kumain kayo ng talaba, Huwag nyo nang itapon yung mga balat. Pwede nyo ibilad para dikdikin. Madali naman dikdikin. Sayang mga itlog, sayang naman yan. Bibilad na sa araw, madaling dikdikin. Para meron kayong maibibigay sa mga alaga nyo na extra calcium para sa kanila. Tsaka may grit sila sa balon-balunan, pangtunaw ng kanilang kinain. Di ba? Kesa sa itapon, pwede naman magamit pa. Well, kung gusto nyong bumili, pwede rin kung kayo'y walang time na magdikdik. O kung hindi naman kayo kumakain ng talaba, di ba? Pwede kayong bumili ng oyster grit sa mga poultry supply kasi meron yan sila. Kasi pagkain niya ng mga kalapati, ng mga lovebirds, binibigay yan. Well, shoutout nga pala kay kaibigan Jonas Salazar. Oh, shoutout sa'yo dyan, kaibigan. Sana okay ka dyan. Patuloy ka lang manood ha, para mas baybayan mo kami lagi sa mga ginagawa namin sa mga alaga namin. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Tapos ng kainan. <laughs>